So, what's up mga kabakyard? Alright. Ngayong araw to is ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng wingband sa ating alagang manok. Yung 6 months natin na ano na manok na walang wingband kasi yung pagkapisa pa lang niya is sa ibang backyard na siya lumaki. Kaya yung tumigil yung pinagbigyan natin nung ano na yon, yung sisiw, nandito ngayon sa akin, 6 months na. Ngayon, lalagyan ko siya ng wingband. So, bago natin siya lagyan ng wingband mga kabakyard is, kung bago pa lang sa aking YouTube channel, yan, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, yan, Bhoknoys Vlog. Paki-click na lang ang subscribe button, yan, at para updated kayo sa mga video na aking i-upload. So tara mga kabakyard.
So ayan mga kabakyard, ito nga pala yung lalagyan natin ng wingband. Yan, yan yung wingband na gagamitin ko. Yan. Ito yung lalagyan natin. Yan. Dito natin ilalagay yan mga kabakyard. Yan, yan. Nakikita nyo yan, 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 dyan banda. So ayan mga kabakyard, ito na yung ano gagamitin kong plier. Yan, yan. Yan yung gagamitin natin panlock. So tara mga kabakyard, samahan nyo ako. Ikabit na natin yung wingband. Yan. O, yan, yan. Sige, sige. Sige, mga kulirit kayo. Sige. Yan. Op, op. Sige. Alright. O, yan, yan. O, yan, yan. Pero dito, hindi ko napapakita kung paano ko nilagay. Kaya, yan. Mamaya na. So, ayan mga kabakyard. Yan. Makikita nyo naman yan. Nalagay na natin. Good. So, ayan mga kabakyard. Yan. Ay, ilalak na natin yan mga kabakyard. Yan, oh. Kitang-kita nyo. Tamang-tama lang yung pagkakapasok ng wingband. Yan, ilalak na natin ng plier. Yan. Yan. Huwag plies kasi yung plies lumilipad.
Gago!
Huwag kang malikot, nok. Huwag kang malikot. Huwag kang malikot. Ilalak na natin yung wingband para hindi na yan makawala. Alright. So, yan mga kabakyard. So, hindi pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe nyo na lang po yan, Bhoknoys Vlog. Alright. So, yan. Yan, nakikita nyo naman. Nilalak ko na yung ano. Nilalak ko na po yung wingband. So, yan mga kabakyard. Yan. Yan. Konting-konting pikit-pikit lang. Konting ipit, konting ipit. Yan. No. Ayan, tapos na. Alright. Oh, kitang-kita.
Oh, yan. I-ano ko pa sa camera, papakita ko pa. Yan, oh. Yan mga kabakyard. So hanggang dito na lang mga kabakyard, oh. Yan, oh. Kitang-kita nyo naman mga kabakyard. Yan, yan. Bye-bye na mga kabakyard. Alright, thumbs up. Woo, peace yo. Bye-bye.
So ayan mga kabakyard, ito nga pala yung nilagyan natin ng wing band. Yung ating Kelso. Yan. <laughs> Yan siya mga kabakyard, oh. Ito yung wing band na nailagay natin yan, oh. Yan. Yung ginamit kong pang lock dito mga kabakyard is plier lang ang ginamit ko. Kahit wala tayong applicator. Yan. <laughs> Yung ginamit kong pang lock is plier lang. Yan, oh, mga kabakyard. So ayan mga kabakyard. Dito na lang yung ating video. So yan. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, Bhoknoys Vlog, paki-subscribe na lang po. Paki-pindot na lang po ang notification bell button para updated po kayo sa mga video na aking i-upload. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless. Bye-bye!